Hi guys! For good evening for today's video ay andito ako ngayon sa hotel matutulog. Nag-check-in ako dito kasi andito yung asawa ko. Nag-duty siya. And then pumasok siya ngayon. Duty, ano, day off niya ngayon, pero yung karelibo niya dahil nilalagnat siya ang pumasok ngayon. So ayan, andito ako ngayon sa hotel. Guys, ayan, check-in. Nag-check-in ako ngayon. Nag-check-in kami dito sa aking darling. Pero ako lang isa dito sa kwarto kasi andun siya sa ano, ayan. Ayan, fries. Andun siya sa ano, baba, naka-duty. So, sa mamaya, punta siya rito at nang i-check, i-check niya ako dito. So, ayan guys. Dahil
Wala problema ba?
sa hotel.
Hindi para maging close ako, pero kundi maging close kami ni Doc Leopoldo.
Nagtanggal na ako ng bra.
Pinaasa mo ako!
Kasi, nga, at matutulog na ako.
Manggagamit ka!
Pero maglagay pa ako nito sa mga binte ko.
Hindi mo man lang naisip na masaktan ako?
Maglagay ako nito sa mga binte ko guys. Dahil masakit ang binte ko. So, i-close natin ang pinto ng C R. Then, maglagay tayo nito sa ating binte. Kasi dahil masakit ang binti natin, maglagay tayo nito. Parang Salonpas to siya. At ako'y inaantok na. Gusto ko sana doon na lang ako sa baba matulog. Kaso ayaw niya. Dito na lang ako. Ow! Gusto ko nang matulog guys.
Aray. Naka-aircon pa ako. So, lagyan, ganyan, ito, nilagyan ko. Ayan. Tapos, lagyan natin siya dito. Ayan.